Siyempre, ang asin at paminta para sa mga pusong pagod na. Wow! <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng. At walang tao sa likod ng camera dahil solo vlogger tayo ngayon. Kaya maghuhugot-hugot na lang tayo. <laughs> O magra-rhyme habang nagluluto dahil yan ang uso ngayon. Kakasa naman tayo dahil solo vlogger nga tayo para naman magkaroon ng konting excitement. Ayan, umiinit na ang ating <laughs> kawali. Ang ating lulutuin ngayon ay isang napakasarap at napakamahal. O, mm, laging mahal. Ito ang isda na laging mahal. O, napapa, mapapasana all na lang tayo. O, di ba? Buti pa siya, laging mahal. <laughs> Ang lapu-lapu galing sa Raptor, of course. Gagawin natin ay sweet and sour from scratch. O, di ba? Hindi natin gagamitin yung sweet chili sauce. Ayan, baka masunog ng ating kawali. Nag-i-explain pa tayo. <laughs> Ayan, umuusok-usok na, hindi natin napapansin. Gagawin talaga natin ng, ayan, may asukal, may suka. Para naman mas, uh, mas exciting. O ba, may ganun tayo. Okay, lagyan na natin ng mantika. Mag-isa na tayo. Buksan na ulit natin ang ating kawali. Nagsuot ako ng ganito guys, na medyo maluwag naman. Teka, wait lang. Yan. Kasi, kumikinang yung damit ko sa reflection ng ano, para siyang may reflector. Kung tiningnan ko, yung tines ko, parang may reflector yung aking damit. Eh, parang masakit siya sa mata. Yan, ilagay na natin ang mantika. Para sa mga taong pagod ng lumuha. Uy! Yeah! E pag ganun tayo ngayon. Ilagay natin ang ating luya. Para sa mga patuloy na umaasa. Mm. Talaga naman. Gising-gising. Huwag nang umasa kung alam mong walang pag-asa. O, diba? Ilagay natin ang ating sabuy, sibuyas. Para sa mga gusto ng kumalas. Wow! Huwag naman. Huwag naman. Baka naman mapag-usapan pa yan. O, hinaan muna natin at baka masunog, of course. Pagkatapos niyan, ilagay na natin ang carrot. Para sa mga may love life na masalimuot. Ah, diba? Gawin natin mas simple ang ating mga love life. Katulad namin ni Daddy D. Wow. Dahil ang masalimuot ay mas masakit ang ulo. Baka ang buhok natin na kahit natuwid ay kumulot. O, diba? Palambutin lang natin ng konti. Siyempre, ilagay na natin Ang ating red and green bell pepper. Tatlo ito, dalawang red, saka isang green na bell pepper para sa mga hanap ng hanap ng forever. Oh. Bell pepper para sa mga hanap ng hanap ng forever. O, diba? Ayan. Madali lang ito. Sobrang bilis lang. Ilagay na natin ang sanga ng ating celery para sa mga may karelasyong hindi makali. Wow! Kalma ka lang dyan. Mag-stick to one. O, diba? Ganyan tayo dapat. Stick to one. Kalma. Mahirap yung hindi mapakali. Ayan, takpan muna natin, of course. Habang pinalalambot natin ang ating mga gulay, i-mix naman natin ang ating mga liquid. Suka. Ilalagay ko po ang complete list of ingredients sa ating description box sa ibaba. O, sa description box nga, syempre sa ibaba po. <laughs> Suka, of course. Kalahating cup ng suka para sa mga taong siya lang ang gawa ng gawa sa mga relasyon. Aw. <laughs> Mga one-sided ba yung feeling niya, siya lang ang gawa ng gawa. Yan. Suka para sa'yo. <laughs> Asukal para sa mga may love life na masusukal. <laughs> Sorry na, mga impromptu, ano natin yan? Impromptu hugot. Ah, hindi naman hugot, parang rhyme lang. Asukal, one half cup din po. Ayan. Ilagay natin ang juice ng pineapple chunks. Halos one half cup din to. Pangpadagdag. Pineapple. Ano bang pwede nating i-rhyme sa pineapple? Pineapple. Sa palaging nagsasana all. <laughs> Para sa mga taong palaging nagsasana all. Wow. Kung ano-ano na lang. <laughs> Siyempre, maglagay tayo ng tubig. Ayan. Wala na tayong masasabi sa tubig, kundi ang mga taong laging umiibig. Wow! Dagdag natin yung tubig. Ang tubig po natin ay uh, yung katas nung ating fish nung in-steam natin. Ketchup! O, oh, diba? Para sa love life na palaging may sarap. What? Di ba ganun? Ano yun? <laughs> Ano yun? Ah. Yan. Siyempre pa, ilagay na natin ang ating cornstarch para sa mga gusto ulit mag-start. <laughs> Lutang na. Lutang na. Wala nang maisip. Para sa mga gusto ulit mag-start, ang cornstarch. Pampalapot po ito ng ating sauce, of course. Ito, ilagay lang natin mamaya. O, tingnan muna natin ang ating gulay. Baka naman okay na. Sige, ang ating hugot dyan. Yan. Napakabilis lang kasi na to. Okay na nga. Of course. Ganun lang siya kabilis. Ganun lang kadali. Ilagay na natin ang ating mixture. Mamaya na natin ilagay ang ating pineapple. Yan ang ating sweet and sour sauce. May nakalimutan tayong ilagay. Wait lang. Ilalagay rin natin yan. Siyempre, ang asin at paminta para sa mga pusong pagod na. Wow! <laughs> Wag, wag ganon, wag mapagod, guys. Hanggat kaya pa, wag mapagod, ha? Uy, kayo, mga hugot ko, hindi para sa amin ni Daddy D yan, ha? We are so happy. <laughs> Ano lang yan? Para meron tayong konting excitement sa ating mga niluluto. Total ay solo vlogger naman tayo. Wala tayong magawa sa buhay. <laughs> Kundi talagang solo talaga tayo dahil may pasok na po. Ayan. Pero sa mga susunod naman ay baka sakaling Saturday talaga ang aking magiging vlogging kasi Monday to Friday din ang aking pasok. Ilagay natin to mamaya na. Ilagay muna natin ang dahon ng celery. Yun nga, sabi ko, para sa mga hindi makali. O, diba? Mamaya ito, iping-ping-ping lang natin. Yung iba, kung ayaw naman ng celery, pwede namang hindi kayo maglagay na to, guys. Kasi, optional naman ito. Talagang ako kasi favorite ko talaga sa mga sauce-sauce na ganito ang celery. Kaya naglalagay ako. Kasi talagang napaka-aromatic ng celery natin. Gustong-gusto ko talaga ang aroma na to. Ayan, syempre pa. Konting-konti na lang to. Titikman ko muna kung okay na. Tapos, i-piping-ping-ping na natin ito. Ping-ping-ping talaga.
Wow! Wow, wow, wow! Ang sarap! Idagdag pa natin to ng konti ang sabaw. Dagdagan natin ng konti dahil masyadong malapot. Napakalasa ng ating sweet and sour, lasang fish na. Kasi yung nilagay natin, yung pinag-steaman, kasi katas niya naman yun, kaya nilagyan ko ng uh, plato nung ini-steam ko. Yan! Dagdagan natin ng asin, of course. Yan, dahil nilagyan nga natin kanina ng konting tubig, dagdagan din natin ng konting asin. Yan. Palagi pong malinis ang ating mga kamay tuwing magluluto po tayo. Ayan, okay na po ito. Tikman po ulit natin. At kailangan niya ng maluto dahil nauubusan na po ako ng panghugot. <laughs> Sarap! Kung gusto ninyong lagyan naman ng anghang-anghang, kahit paano, lagyan nyo na lang ng cayenne or ng sili. Hindi ako naglagay nga pala ng bawang nung nagigisa kasi feeling ko hindi bagay ang lasa ng bawang dito sa ating sweet and sour talaga. Ah, kung gusto nyo naman lagyan, okay lang naman. Ayan. Okay na to, guys. Ayan, patayin na natin yung apoy. Tapos, ilagay na natin yung ating, wait lang, mainit. Okay. May konting tubig-tubig pa yan sa ilalim. Katas naman ng isda yan. Ilagay na natin ang ating sauce, of course. Ano pa nga ba? E di tayo na. Oh. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ilagay na natin ang ating sauce sa napaka-special na nilalang na laging mahal. <laughs> Sana all. O, inulit ko na naman. Sana all laging mahal. Wow! Dalawa lang po kami ni Tatang. Si Tatang po ay nandito ngayon. Wala po siya nung nakaraan. Mga few times kasi nagpabunot siya ng ngipin. Ayan! Tapos, lagyan natin ng ping, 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 ping. Though may green naman na, kaya hindi na siya masyadong makita. Kasi yun lang naman yung purpose natin dyan. May something green tayo. Tapos, syempre, kuha muna ako ng aking kutsara. Lagyan natin ng marami yung ating sauce pala. May sauce pa. Don't worry, marami pa kaming fish. Ayan. Lagyan natin ng pineapple. Kalat-kalatin din natin.
Yan. Nakatin, nakataas naman ang kanyang ano, palikpik. Ayan. Ay, nahulog. Palitan natin. Siyempre, para maganda. Yan! Eto na guys, ang ating sweet and sour na lapu-lapu. O, di ba napakasarap ng itsura? At napakasarap talaga ng lasa na to. Yung iba guys, kung gusto ninyo, pwede ninyong iprito ang ating lapu-lapu bago tayo, punas na ako dito. Bago natin lagyan ng sauce. Pero kasi ako, ayoko nang mag-add pa ng mantika kasi syempre si Tatang yung kasama ko. And then, para naman less na nga yung mantika. Tapos, mas preserve pa yung lasa ng ating lapu-lapu. Kaya, in-steam ko lang siya, guys. Ayan! Tapos na agad. Yun lang. Ganun lang kabilis. Mas matagal pa yung preparation. Ayan, guys. Pista kami ni Tatang ngayon.
Hmm.
<laughs> May pistahan sa amin ni Tatang. Dalawang lapu-lapong pula. Pula pa talaga yan. Hindi yan yung mga, ano, mga, yung kulay, yung ibang kulay tang, no? Yung hindi masyadong mamahalin. Ayan, binigyan kami ni Harabas ng mga pula. Para naman daw maano namin kung bakit mahal talaga yan. Kain tayo, guys! Thank you, Lord, for this food. Kain po tayo.
Oh, si Ivana, Kuya Beth.
Yan, tang.
Kain po.
Sige, tang. Kuha na, tang. Steam yan, kaya talagang malambot naman yan, tang.
Ano sa ibabaw nito?
Pinya. Pinya yan. Ito ay
Sauce.
sauce niya. Ah, mayroon pa tong sauce. Madami tong sauce eh. Nag-aapaw lang dito eh. Ay, ang laman.
Puti.
White meat. Gustong-gusto nga ni ano yung tang eh. Yung Otep yung puti. Puti kasi. Hmm. Tikman nga natin ang ano na to.
Ganda ang laman. Kulay puti. <laughs>
Lasa. Grabe yung lasa niya, tang. Maano talaga. Sarap. Kunin ko pa yung isang ano.
Masakit ang aking ano kasi, singaw. <laughs>
May singaw pa kasi si Tatang. Sabi ko nga guys, di ba, kapapabunot lang ni Tatang ng ngipin, kaya wala siya nung nakaraan. Yung kumain kami dito na nandito si Harasap, wala si Tatang noon. Nagpabunot siya ng ngipin.
Sabi ng iba, may ngipin pa pala si Tatang na <laughs> bunutin. Baka alam ng iba lahat, Tang, pustiso na yung ipin nyo. Uy! Ano, day?
Manhid pa ang labi ko, kumain ako, ba? Nakagat ko na pala ang labi, di ko pa alam.
Ah, kaya ka nagkasingaw, Tang?
<laughs> Hmm.
Ay, kaya pala eh.
Umalis ang pampamanhid.
May, an may anesthesia pa pala.
Abaw. Laki pala ng sugat ng labi ko. <clears throat> Hanggang ngayon, masakit.
Kamusta ang lasa, Tang?
Sarap.
Sarap, no? Iba ang lasa ng lapu-lapu talaga, no? Though lahat naman halos ng ano, guys, masarap talaga. Yung mga isdang dagat, yung medyo malalaki talaga na ano. Lalo na kung mahilig po tayo sa isda, talaga napakasarap. At ito, first class talaga. Ano ba? <laughs> Naaamoy niya kasi.
Kumain ng masarap. <laughs> Ng may singaw.
Nahirapan si Tatang.
Sakit eh. Ano, masarap ko isda.
Sarap ng isda, Tang, no?
Hmm.
Naubos pa naman yung daktarin ko, Tang. Madaling magpagaling ng singaw yun eh. Ang sarap talaga ng celery, guys, dito sa ano. Oy, kana ha, diyan naman kay Lolo. Ng celery sa kahit na anong putahe, lalo na yung mga ganyan, <laughs> sabi niya. Pinya man tulo. Ano man tulo, pinya? Isda rin eh. Guys, doon po sa mga ano, talagang ganyan siya ka-close kay Tatang. Bayaan nyo na po. At ganyan naman si Lucana talaga ka-close kay lolo niya.
Hmm. Hmm. Kumain, oh, yan.
Indoor cat naman yan. Kaya napakalinis niyan. Sarap, Tang! Ito pa, Tang, oh, kadami.
Bo, nasa, <clears throat> nasa ang ano sakit eh. <laughs> Lugi.
<laughs> May suka pa naman to, Tang.
Lugi.
May suka pa naman to. Kunin niyo yung laman, Tang, oh. Kadami, oh. Yung, lik yung likod niyan, sobrang dami pa. Hmm, yan pa, oh. Dito pa, Tang, oh. Balik rin natin.
Lutong-luto sa ano to eh. Steam. Yan. Oh, wow! Tingnan mo, Tang.
Bo.
<laughs> Tapos kunin ko yung ibang sauce pa doon. Ibukod ko na.
Kalaki pala yan, kalaki.
Malaki yan, Tang. Yan. Oh, meron pa dito ang sauce, oh. Wow! Mm. Wow! Sarap! Pupapakin ko na to.
Nangalo ang sakit ng <laughs> singaw.
<laughs>
Lugi.
Simula bukas, nasa school na ako, Tang. Solo flight na kayo dito.
Uy. Ano, may pasok na bukas?
Meron. General meeting na namin. Start na ng pasukan, guys. Kasi Tatang ay solo na dito mag-lunch. Pero pag nandito naman ang mga boys, isasabay na si Tatang ng mga boys.
Mm. <clears throat>
Pero magluluto na ako ng pagkain hanggang lunch. Pati sinaing. Sarap! Ibang klase yung laman niya. Napaka ano, Tang.
Sige. Mm.
Masarap din pala yung ganitong sauce, Tang, yung hindi ready-made. Ginawa ko kasi talaga to eh.
<clears throat> Ito yung laman guys, oh. <laughs> Ganda.
Masarap din ito, Tang, i-fish fillet eh.
Mm.
Tapos yung sauce niya, ganito din. Yung sauce niya, ganito din yung yung katulad ng kinain namin dun sa may ano, sa may Grandia. Yung restaurant na kinainan namin. Yung sauce niya, pang sweet and sour din talaga. Pero yung isda, na fish fillet siya, tapos naka-prito. Na naka, ano, sa breadcrumbs. Ang sarap! Matrabaho lang talaga yun, guys. Pero napakasarap din itong ganitong gawin. Susunod. Pwede kasing pambaon yun eh sa school. Marami pa kasi kaming <laughs> fish. Bukod sa bigay, may kanya-kanya pa kaming bili. Para marami kaming stock kasi wala kaming wala kaming baboy dito ngayon, guys. Sobrang limited ang pork namin ngayon dahil meron kaming A S F. Hindi namin sure kung ilang buwan yon bago ulit pwedeng mag-alaga ng mga baboy dito sa probinsya namin. Actually, talagang buong province.
Diba?
Konting-konti na lang, nakakabili kami ngayon ng konting pork sa Robinsons na lang. Supermarket. Kaya lang, sobrang agawan. Kasi nga sila na lang yung meron. Kasi isang, ilang, ano na lang tang, no? Ilang barangay na lang yung walang, yung A S F free at pwedeng mag-alaga ng baboy. Kaso nga lang, syempre, limited na rin. Ubusan din sila. Kana! Kaya makiisda talaga kami ngayon. Pagdating ng Raptor, mag-stock talaga kami. Sarap! Sarap tang! Itong isa tang umaano din to. Iba naman variety niya tang. Hindi sila magkamukhang magkamuka. Pero mas matigas tong isa tang. Oh, tingnan mo tang oh. Mas matigas siya no. Pero grabe, parang karne. Parang karne siya katigas. Pero ito lang sa inyo malambot. Yan lang sa inyo malambot tang.
Diba? Kasi kutsara na. <laughs>
Mm. Sarap. Sarap tang.
Bisasapon ko eh. <laughs>
<laughs> May singaw kasi. Sarap. Itutuloy namin ni Tatang ang pista. Dahil wala naman kaming ibang kasama dito ngayon. O, di ba? Yung kabila na lang na yon, yun na lang yung <laughs> matitira. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga channel. Paki-follow po ang aming mga Facebook account para po sa mga additional life updates po. Ang aking Facebook account po ay Josephine Guansing de Dios at kay Daddy din naman po ay Dante de Dios. Ayan, paki-follow din po ang H G B of course. Sobrang active din po. Marami kaming mga post, mga updates nga sa buhay na hindi po namin nasasabi, hindi po namin nailalagay dito sa YouTube. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless. Bye! Susunod po, wala nang singaw si Tata. <laughs> Nahirapan si Tata magsalita. <laughs> Bye po.
Hirap kumain eh.
<laughs>